Ang sinapan, baw, ang perpektong ulam ngayong tag-ulan. Tapos samahan natin ng dark beans, ay este, black beans nga yan. Naggisa lang ako ng lasuna at bawang, saka ko linagyan ng 999 na sili. <laughs> Naglagay din ako ng mega sardines, panigurado, mega ang anghang. Plus, tarong ken paria, una yan, almorana, sumadayo ka. <laughs> Bagong araw, bagong video at syempre bagong putahe na naman, Manong nyo Sikyo muling nagbabalik. Nagbaon nga si Manong Pulit at Manong Dabbo ng sinapan, kaya for the go na naman. At sabi nga ng isa nating top fan na si Ate Margie Macaspac, bukel utong wenno white beans. Sakto nga na nagbaon din si Kuya Totoy ng patibungan, ay este, ng black beans. Kaya una yan, nagsarap kan. Heto yung tinatawag naming pabo. Pabukel-bukel, paburek-burek. Equals, pabusog-busog. <laughs> Hindi pa nga lumulo ng yung bukol ng utong, ipinisok ko na yung sinapan. Ewan ko ba sa bukol ng utong na to, bakit hindi lumuneng? Baka nakasirip, kaya nakatangtangken nila. <laughs> Baka iba na naman yung iniisip niyo. Kita niyo man, ani, nagado sinapan na, agkaadu da ken di utong na, ngem naasukan ni cellphone ko, kaya fast forward na tayo. Ang next nga na sunod at sumaruno ay nagpainit muna ako ng mantika. Saka ko inpisok yung bawang at lasuna. Nung nag-golden brown na nga, saka ko na ilinagay itong sili na kakaunti. Konting-konti lang talaga yung nilagay ko. Mahirap na kasi yung mangmangan na parang biggang. <laughs>
Tirad ta manan pagbagamon, Papa.
Nela, wag ah. Nung naigisa ko na nga yung bawang, lasuna at sili ay inilagay ko na itong mantika. Ay, este, sardinas pala ka. Mega sardines nga pala tong binili ni Foreman Efren Royo kasi alam niya na mega, mega na naman ang anghang ng ulamin namin for today's video. Saka siya bumili ng tarong at ampalaya. Puh, quality na naman na. Sobrang worried nga rin pala ako sa aking buhay nung pinanganan na hindi ko na nakuhang mag-video kasi baka maubusan ako ng masida. Kaya heto nga, pagka-uwi ko sa aming bahay ay dumiretso ako sa shop ng aking boss manager amo para masukat at ma-estimate itong ipapagawa daw ni Kuya Roberto na sliding window. Agad na nga rin pala itong sinukat ng aking boss manager amo, saka niya ito kinumpute. Medyo papalawakin daw nila ito kasi gaya ng muging mo, habang tumatagal lalong lumawlawa nila. <laughs> Because dyan. Pagka-compute nga namin ay agad-agad na kaming umalis at tumambay muna kami saglit dito sa may Senedro. Napansin ko nga na parehas na nga pala kami ng cellphone ng aking boss manager amo. Eh, baka Tecno Camon 40 5G yan. <laughs> Ang kagandahan nga pala ng cellphone na to is meron siyang AI Studio o yung tinatawag nilang ay inggit niya. <laughs> Joke lang. Halimbawa ng example ay heto, i-click lang natin yung AI Studio. May makikita tayo ditong AI Sharpness, AI Eraser, at AI Extender. Pero ang una at first muna natin na subukan is itong AI Eraser. Bilugan mo lang yung gusto mong itanggalin dyan. Halimbawa ng example ay yung nakausob dyan sa likod. O heto, bilugan lang natin to ng kaunti. Tapos i-click lang natin yung start to erase. Maghihintay lang tayo ng ilang minutes, matatanggal na yan. I-fast forward na natin ng kaunti, baka ma-bored kayo nga agbuybuya. O, di ba amazing? Natanggal yung nasa likuran. Marami pang features ito, kaya ano pang hinihintay nyo? Bili ng ganito.
<laughs> Okay, back to topic na nga tayo. Sinundo nga namin si Ate Sara dito sa kanyang pinagtatrabahuan dito sa Far North Luzon General Hospital and Training Center. At nagtrabaho nga rin pala ako dito ng ilang taon, mga 6 years siguro. <laughs> At sakto nga napapalabas na siya, kaya heto nakasalubong namin siya. Isu nga ala ka standby no miga manen, I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs>